Ito tayo galing sa team ko. Sana matanggap niyo. Kung pagkano man laman yan, ah, sa inyo na po.
Salamat.
So then, ito galing sa kaibigan ko kay Father Ariel. Ah, sana naka maka... Ayan tay, okay na. Ah, Bikeyahero tay.
Ah.
Ako pala si Bikeyahero. Anong pangalan niyo tay?
Il, ili.
Ano sir?
Ili.
Eli. Anong tinda niya sir?
Pampatay sa ipis.
Ah, pampatay sa ipis. Pagkano naman yung ano niya dyan kinikita sa isang araw tay?
Kung minsan three hundred, minsan dalawang daan.
Dalawang daan. Mm. Pero sa maghapon nauubos niya yan?
Ay, hindi.
Hindi. Ah, tiyaga-tiyaga lang.
Tiyaga-tiyaga lang.
Mm. Eh, saan pa kayo galing yan tay?
Sa Navotas pa.
Ah, Navotas, ang layo naman.
Mm.
Tapos napadpad kayo dito sa Taguig.
Sa Taguig ako.
Oh, eh, paano yan? Magbabas pa kayo pa uwi, pa Navotas.
Ah, pag uwi na, magbabas na.
Ano yan? Eh, may ano ba kayo na kailangan maubos na tinda?
Ah, kung kung papaubos, papaubos namin yun.
Mm, eh, paano kung hindi naman na, eh, kahit walang pamasahe.
Hindi, na uwi na. Kaya walang pamasahe na. <laughs>
Ah, yun lang. Eh, siyempre nakita ko na, nak- nakita kasi kita dyan, may kinausap lang ako kakilala dyan, eh, nakita kita. Eh, sabi ko, tam- tamang-tama. Eh, nung Father's Day kasi pa ako nag-iikot, wala akong maikutan, no? Eh, paano yan tayo pag wala kang benta, anong kakainin ng mga anak mo tayo? May anak ka na ba, sir?
Eh, mayroon, apat na anak ko.
Apat, sir. Hmm. Eh, paano yung pag wala kang benta, anong ano niyo tayo?
Nangungutang.
Mangungutang muna.
Oo.
Oh.
Utang. Ah, kaya ano mag pag kumita, tsaka na ako babayaran.
Hmm, okay. Oh, ah, yun lang, hindi naman ako mahaba mag-interview. Gusto ko lang humingi ng sorry na in-interview kita. Pero siyempre hindi naman kita papaalisin ng ano lang. Ah,
Matumal na ng pag ano.
ito tayo galing sa team ko. Sana matanggap niyo. Kung pagkano man laman yan, ah, sa inyo na po. Ah, so then, ito galing sa kaibigan ko kay Father Ariel.
Salamat.
Ayan tayo. Ah, sana naka, makatulong kami pambuhay na mano mo ngayong umaga. May benta ka na ba?
Wala pa kahit wala pa akong binaman, kahit, kahit isa, wala pa.
Oo. Ah, ah, <laughs> wala pa. Ayan, tama-tama.
<laughs> Yeah.
May Buenamano ka na tayo. Oo. Ayan, ah, sana makabenta ka ng marami ngayong araw tayo, no?
Ah.
Ah, maraming salamat tayo, ha?
Ah, salamat ah. Opo.
Ah, pasensya ka na na-interview kita. Ilang minuto lang naman yon.
Ah, oo, wala akong problema yan.
<laughs> Sige, maraming salamat. Tay, ah, Tatay Eli, no?
Ah. Oo.
Tatay Eli. Tapos yung tinda niya, ah, pamatay ipis.
Pamatay sa ipis. Ah.
Eh, ayan, no. Paano ginagamit ito tayo? Yung pamatay sa- ini-spray.
Ini-spray lang po yun.
Tapos, mamamatay na ang ipis.
Namamatay na ipis yan.
Ah, kailangan yung ipis mismo ang i-sprayhan mo.
Hindi, sa mga gilid ka lang mag-i-spray ka na.
Ah, gilid. Oo. Pero medyo harmful to sa mga bata, no?
Oh, wala talaga, wala naman mga bata na mag-
Kailangan walang bata mag-spray nito, no? Mm, yan. Tapos ito lang ang tinda mo tayo.
Pa, ito, ito, tsaka niya.
Tsaka yung sprayer. Wala nang iba, wala na kay ibang tinda.
Wala na.
Eh, hindi naman kasi araw-araw merong nangangailangan nito eh.
Oo, bihira. Oo, tao sa tao.
Oo, hindi naman araw-araw.
Yan na, tsaga, tsaga, tsaga lang muna ito.
Tsaga-tsaga lang. Mm-mm. No? Sprayer, tsaka pamatay ipis. Ano to, kayo ang gumawa?
Ayan ang pest control.
Ah, pest control.
Hinahango ko lang yun.
Ay, nahango mo lang to. Mm. Hindi ko natatanong pagkano tubo mo, baka malaman nila.
Ah. <laughs>
<laughs> Ayun tayo, ah, sige po.
Ah, sige, ah, salamat ah.
Maraming salamat tayo, ha, sa muling pagkikita po.
Ah.
Tay Eli.
Ah, sige po. Ah.
Okay, sige, salamat po. Salamat tay. Ayan mga idol, no, may napusuan tayo ngayong araw, no, napusuan natin si Kuya Eli, no, napusuan natin bigyan tong araw na to, no. Ah, humingi pala ako ng pasensya kasi na interview natin siya, no. Ah, wala naman tayong ibang intention kundi makapaghatid tulong lang naman, na wala naman tayong ibang intention dito sa Facebook, no, kundi makapaghatid tulong. No, sana yung nabigay natin kay Kuya Eli, sana nakatulong sa kanya, no. Lalo na wala pa siyang buenamanong tinda. Ang hirap nun, no, maglalako ka ng pamatay peste, eh, siyempre hindi naman araw-araw kailangan ng tao yung pamatay peste, no? Hindi naman lahat yun eh bibili. Eh, kaya ang hirap na, tapos ang init-init, ang haling tapat, naglalako ka ng pamatay peste, no? Ah, yun lang mga guys, no? Sana nakatulong tayo. Keep on watching sa ating channel. Ah, lagi natin i-like, follow, and comment na rin. Tapos kapag may oras, i-share din yung ating mga Good Samaritan video mga guys, no? Yun lang. Ah, maraming salamat tong araw na to. Ah, maraming salamat din kay Father Ariel, no? Kahit papaano na ha, yung nahatid natin tulong na dadagdagan, no? Na dagdagan, no, ng bahagya pa nakatulong tayo. Mm, Yun lang guys, ah, maraming salamat. Ah, keep on watching.